Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmer. So ngayong hapon katatapos lang namin, no, nag-install ng Atlas Twine. So ngayon uh, magpapaakyat na po kami, no, sa mga ampalaya na sa ngayon ay fifteen days na. Okay, so ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, pa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, kung paano tayo magpapagapang ng ampalaya. So, ito lang po mga kapwa ko ka-farmers, tingnan nyo. Okay dong, pakilala ka sa imong page o sa imong YouTube dong.
Page. Wala ko'y page tay.
Sa anong meron dong?
Pero ba kay ngalan?
<laughs> So ganito lang mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang pagpaakyat ng mga ampalaya. Look ka diya, oh. Allah. Hindi niya mapigilan yung sarili niya ka-farmers. <laughs> Napasayaw siya kasi may tugtog sa ano kabila. <laughs> So ito lang po mga kapwa ko ka-farmers ha. Uh, yung tamang sukat sa pag-install ng Atlas Twine, no? Nasa uh, four to five inches, no? Yung pinakamalayo ay nasa six. Pero mas maganda na nasa mga five inches to six lang, no? Kagaya nito, oh. Oh, tingnan niyo mga kapwa ko farmers, mga five inches lang, five to six. Okay, so pwede naman yung mga four, yung ganyan. Para pag may mga sanga mga ka-farmers, uh, hindi tayo mahirapan pagpaakyat. So yun lang, no. Okay, so sa mga mahilig sa ganitong usapin at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so bago tayo magtapos, sa lahat ng mga subscriber ko at bagong mga subscriber at mga viewers, uh, mega shout out naman po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa, no? Sobrang dami na po. So thank you so much sa walang yung sawang pagsuporta. Okay, so sa inyong lahat, uh, hingi naman ako ng pasensya, medyo hindi po maganda yung mga uh, video natin. So at least may mga idea kayong matutunan sa akin kasi palagi po akong nag-update, no, sa uh, mga ginagawa namin araw-araw dito sa farm.
Okay, kagaya nito ng pag-install ng mga tie wire, paglagay ng mga uh, straw sa ilalim para ma-install yung atlas twine. So ito po no, mga kapwa ko, ka-farmers, mga ka-viewers, ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no. Maraming salamat po. Bye-bye at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po.